Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club P H.
so yun nga mga idol, balikan nga po natin ang naging laban ng ating uh, undefeated super featherweight champion Charlie Kings Warrior Suarez kontra kay Johan Vasquez. So bagamat nanalo nga itong si uh, Suarez by uh, unanimous decision, eh ating napagkaalaman mga idol, eh nagkaroon pala ng problema itong si Charlie Suarez. Sa larawan nga pong ibinahagi na itong si Charlie Suarez mga idol, eh ating napagkaalaman na nabali ang kanyang kanang kamay doon pa nga lang sa round number one. Niremedyoan na nga lang ni Charlie Suarez itong problema nitong mga idol. Ang ginawa niya nga eh, from orthodox eh naging southpaw nga ito para ingatan at huwag nang lumala itong kanang kamay niya. So nagpapasalamat nga siya sa Panginoon dahil uh, nakuha niya pa rin ang panalo sa kabila nga na nagka-problema siya rito sa kanang kamay niya. Sa kabilang dako naman mga idol, balikan din natin ang naging laban ng ating former world title challenger na si Garen Diagan na alam naman natin na nabigo nga sa kanyang uh, first world title attempt kontra sa kampiyon na si Oscar Collazo. Sa kanyang social media nga mga idol, eh, nagpost nga itong si Diagan at humihingi ng pasensya sa mga Filipino boxing fans na nag-abang ng kanyang laban. At dito ay eh, binahagi nga ni Diagan ang kanyang naging problema, no? Nagkaroon nga raw siya ng muscle cramp. So ginawa niya naman daw ang lahat, ngunit hanggang doon na nga lang daw talaga mga idol ang kaya niya. Sa kabila nga ng mapait na kabiguang ito, eh, nagpasalamat pa rin po itong si Diagan sa lahat nga po na sumuporta sa kanya. Sa iba pang balita mga idol, eh, dumating na nga po sa Tokyo, Japan ang ating kasalukuyang I B O Flyweight Champion na si Dave Doberman Apolinario. Ito'y bilang paghahanda nga sa nalalapit niyang laban sa darating na August thirty kontra sa Mexican boxer na si Brian Mosinos. So ito nga pong si Dave Apolinario ay may kartadang eighteen wins with thirteen knockouts, habang ito namang si Mosinos ay may kartadang twenty-three wins with six knockouts at may limang talo. At bilang pagtatapos mga idol, eh, meron nga po akong gustong i-share sa inyo na post. Nakita ko nga po ito galing sa ating former world title challenger at ngayon ay isa ng ganap na coach ng maraming boksingero natin. Ito nga ay galing po kay Sir Edito Ala Villamor. So ito nga yung kanyang sinabi, if you have a fight in United States of America, you need to stay there for two months training. Hashtag that's the fact. So mga idol, hindi ko nga lang alam kung patungkol nga ito sa naging laban ng ating mga Filipino boxers na tila nawawala nga ng kondisyon pagka sa ibang bansa lumalaban. So madalas nga po kasi natin ngayon napapansin mga idol na tila ang mga boksingero natin na lumalaban sa ibang bansa eh ang nagiging problema eh ang kawalan ng kondisyon. Kung ako naman natatanungin mga idol, eh may point talaga itong si Mister Ala Villamor dahil kung ating nga maaalala ang naging laban ni Melvin Jerusalem kontra Oscar Collazo, eh ang naging dahilan nga ng pagkatalo nitong si uh, Melvin Jerusalem Eh meron pa nga raw siyang jet lags mga idol, o ibig sabihin eh hindi pa siya nakakapag-adjust doon sa klima ng bansa na kanyang pinaglabanan. So malaking araw kasi ang kaibahan kapag sa ibang bansa ka lumalaban mga idol. Yung tulog mo, yung kondisyon, yung klima, talagang ibang-ibang araw po compare dito sa Pilipinas. Kaya naman paalala nga nitong si Mister Edito Ala Villamor na kung sakaling lalaban nga tayo sa ibang bansa, make sure mga idol eh matagal pa lang eh magpunta na nga tayo sa bansang paglalabanan. Pero mga idol, aminin man natin o sa hindi, para sa akin sariling pananaw, eh mahirap pong gawin yan. Dahil dito sa Pilipinas, eh kitang-kita po talaga na kulang sa suporta ang ating mga Pilipinong boksingero. At isang masakit pa nga mga idol na katotohanan, kapag nakuha na nga ang pera, eh minsan nadedehado pa ang ating mga mandirigmang Pilipino. Pero kung kayo naman ang tatanungin mga idol, ano nga inyong opinion dito sa naging payo ni Mister Edito Ala Villamor? So i-comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag nyo pong kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.